Kuya Leo, Kuya Leo. Oh, bakit chong? May bago kong kanta para sa alaga kong isda. Sige nga, marunit nga. Da, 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 isda. Da, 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 isda, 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 isda. Alam mo chong, mas maganda yun kung mas mabilis pa. Ah, ganun ba? Okay, game ah. Da, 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 isda da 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 is da is da is da is da is da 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 is da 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 is da is da is da is da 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 is da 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 is da is da is <laughs> da is <laughs> da is <laughs> da <laughs> Mahilig ako sa isda ko!